Ito po yung video ng pusa namin. Ang pangalan po niya ay Ampon kasi nagpaampon po siya sa amin ito lately. And ito po yung video na kinunan ko after ng manganak. Nilagay po namin siya sa isang karton kasama po yung mga kittens niya. So, apat po na kuting ang inilabas niya. And makikita din po natin na kinakain ni Ampon yung placenta ng kanyang mga kitten. Sinasabi po na tinuturing daw po na swerte kapag kinakain ng pusa ang kanyang placenta. So ito pong pagkain ng pusa ng placenta ay isang normal behavior ng mga cats. So hindi po natin ito dapat ikabahala. So bakit nga ba nila ito ginagawa? So ginagawa po nila ito bilang isang paraan para mawala o matanggal nila yung scent ng pag ng kanilang mga newborn and para maprotektahan po nila ito mula sa mga predators. So sa case po ni Ampon, ginagawa po niya ito para po hindi po maamoy or mascent ng ibang mga predators ang kanyang mga kittens. May mga parts dyan na, or may mga times na akala ko tapos na siyang manganak. Pero hindi pa pala kasi may mga times na napapahinga siya. Kung meron kayo, meron din kayong pusa na nanganak na, I guess alam niyo din, akala ko tapos na siyang manganak. Yun pala, nagpapahinga lang siya. Siguro napapagod din siyang umire. So, tinry ko din siyang bigyan ng tubig habang nanganganak siya, pero hindi niya type uminom ng tubig that time. So, ini-ignore na lang ako. So, pinabayaan ko lang. Pinabayaan ko lang siyang manganak. And then, so after manganak ni Ampon, nililinisan na yung mga kittens niya. Isa din itong normal behavior ng mga pusa. May mga cats din na after nilang manganak is nililipat nila yung mga kittens nila somewhere safe na alam nila. Kasi feeling nila hindi safe yung kittens nila and um, hindi sapat yung heat or hindi sila hindi sapat yung warmth na nafe-feel ng kanilang kitten. So, nililipat nila. So, sa case naman ni Ampon, as of now, nandun pa rin siya sa box. Hindi pa namin, hindi namin sila hinahawakan yung mga kittens niya. Hindi namin sila ginagalaw. So, feeling ko naman safe naman. Feeling, feeling ko naman, feeling ni Ampon na safe yung mga kittens niya dun sa pwesto <clears throat> kung saan sila ngayon.
May mga cases din na yung mga cats after nilang manganak is very, ano, parang mga dogs na magagalitin. And alam mo yung kasabihan na, uy, bagong panganak yung aso nila, mag-ingat ka, ganun. Pero ganun din sa mga cats. So, mayroon din mga ganung behavior yung mga cats after nilang manganak. Pero sa case naman ni Ampon, hindi rin naman siya ganun, hindi siya aggressive sa ngayon, or hindi siya aggressive at all. So, may mga cats lang talaga na ganun. So, ayun. And then, F Y I lang din guys, yung last niyang inilabas na kitten, um, which is ito, is parang kinabukasan, deads na. So, nung, nung pinanganak pa lang siya, yung last na ano, kitten, napansin na namin na parang ang hina niyang huminga. And then, although nililinisan siya, at pinapadede siya ni, nililinisan siya ni Ampon, parang wala siya ganong mga movements, ganun. Parang nakahiga lang siya. Sabi namin, hello, baka mamatay yun. And then, ayun nga, kinabukasan, na deads yung last na kitten niya. So, ngayon, we're down to three kittens, isang, dalawang orange and isang black. Ayun. And they're healthy naman. And regular naman yung pagpapadede ni, ni Ampon sa kanila. And we make sure na hindi na, wala na siyang, hindi na kami mawalan ulit ng kitten.